Hello, hello mga silingan. Magandang hapon. Nandito kami sa taas ng bahay namin. Kami ay nagpapagupit ng buhok. Nag-antay lang kami doon sa labas, guys. Kasi ano, naliligo pa yung manggugupit ng buhok. Yan ang aking pamangkin na gwapa. Agwapo di ay. Ito naman yung aking anak. Oh. Sumama din siya. Siya daw ay magpapayat.
Yeah.
<laughs> Ay, kanina sobrang init, guys. Buti na lang ngayon ay hindi masyado. Ah, uminit na naman.
Mainit, ah.
Uminit na naman ulit. Maraming mangga doon, guys. Oh. Yan. Kaso maliliit pa yung mga bunga ng mangga.
Sare, sare, bakbore.
Susunod ka na lang magpagupit kasi yung buhok mo ay hindi pa mahaba. Oh. No? Hindi pa naman mahaba yung buhok mo. Oh. Sunod na lang. Si Kuya Jurelo muna. Oh. Kaya ano na buhok.
Yeah.
Gwapo kaya, oh. <laughs> Aray ko. City Hunter. City Hunter yan eh. Kalsada, kalsada. Ito yung oh, sa mga gustong magpagupit dyan, dito lang oh. Magaling yung manggugupit ng buhok dyan. Si Kuya Marlo.